Mahaba-haba na ang itinakbo ng sigalot sa pagitan nina Maggie Wilson at Victor Consunji. Matatandaan na noon pang September twenty twenty-one, inanunsyo ng dalawa ang desisyon nilang maghiwalay matapos ang halos labing isang taong pagsasama bilang mag-asawa. Ang inakalang walang bad blood sa kanilang separation ay kalaunang nauwi sa hindi magandang pakikitungo nila sa isa't isa na umabot na nga sa parinigan nila sa social media hanggang sa pagsasampa ng kaso. Sa ngayon nga ay sanga-sangang legal issues ang kinakaharap ni Maggie. The Philippines Showbiz List presents update sa kaso nina Maggie Wilson versus Victor Consunji. Victor versus Maggie. Noong February twenty twenty-three, sa nilabas na official statement ni Victor, tinawag niya na harassment at bullying ang pinapakalat daw na impormasyon ni Maggie tungkol sa kanila ni Rachel Carrasco, ang babaeng napapabalitang karelasyon niya. Inihayag din ni Victor na may mga kasong adultery, cyber libel at iba pang legal issues na kinakaharap si Maggie na resulta umano ng sarili nitong ill-advised judgment and mockery of the law. Tinawag din ni Victor na fugitive si Maggie dahil hindi raw nito hinaharap ang patong-patong na arrest warrant na naghihintay rito. Diin pa niya dahil sa malicious online attacks ni Maggie na gumugulo sa kanya at sa kanilang anak at pati na kay Rachel, desidido raw siyang ipatupad ang prenuptial agreement nila. Nanindigan din siyang ituloy ang mga kasong isinampa kay Maggie dahil idinadaan daw nito sa trial by publicity ang kanilang issue sa halip na harapin ito sa korte. Samantala sa hiwalay na statement ni Rachel, umalma rin siya sa anya'y mga patutsada sa social media ni Maggie sa kanya at sa unborn daughter niya. Payo pa niya, idaan na ni Maggie sa proper legal forum kung ano man ang reklamo nito at harapin na ang mga arrest warrant ng pulisya. Agad naman na naglabas ng pahayag ukol rito si Maggie, kung saan kinwestiyon niya ang sinabi ni Victor patungkol sa areglo, pati ang binanggit nitong existing prenuptial agreement, allegations of swindled investments and unrecovered funds, at maging kung ano ang basihan nito sa kasong adultery na isinampa laban sa kanya. Tanong pa niya na nakapagtataka daw na naglabas ng pahayag ang complainants pero hindi naman daw nabanggit ng mga ito na nakukuha naman nila ang buong kooperasyon mula sa legal team ng defendant. Sa huli ay iniwan niya ang mensaheng "No legacy is so rich as honesty."
Rachel posted photo of Victor and a baby. Sa kabila ng masalimuot na legal battle sa pagitan nina Maggie at Victor, ay kapansin-pansin namang hindi na nagpapaapekto si Rachel. Katunayan ay makikita sa kanyang social media posts ang ilan sa sweet moments nila ni Victor na indikasyong nagkakamabutihan sila. Ngunit kung may isa man sa inabangan ang publiko, ito ay ang baby reveal niya sa di umano'y anak nila ni Victor. At sa kanyang Instagram post noong March seventeen, twenty twenty-three, ibinahagi ni Rachel ang kanyang larawan na hawak-hawak ang isang baby habang sila ay nasa yate na nilikipan niya ng makahulugang caption na Together Forever. Naglabas din siya ng I G story kung saan makikitang magkatabi sila ni Victor sa yate habang hawak ni Victor ang baby. Maggie on Victor and Rachel's cozy photo. Sa kabila ng legal battle nila ni Maggie, tila masasabi namang masaya si Victor sa piling ni Rachel at ng baby. Ngunit tulad ng inaasahan, hindi napigilan ni Maggie na magpatutsada ukol sa kumalat na larawan. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang screenshot ng isang ulat kaugnay ng larawan nina Victor at Rachel kasama ang baby. Paglilinaw ni Maggie, may mali sa balita dahil hindi pa annulled ang kanilang kasal ni Victor. Wala rin umano silang komunikasyon. Araw-araw din daw siyang nakakatanggap ng demand letter at may pending na adultery complaint pa. Hindi pa rin daw siya pinapayagang makita ang kaisa-isang anak nila na si Connor. Maggie on being apart from her son. Kung may isa man sa pinakanaapektuhan sa hiwalayan at hidwaan nina Maggie at Victor umpisa pa lang, ito ay walang iba kundi ang kanilang uniko iho. Sa mga nakalipas na buwan ay nariyan ang pahiwatig ni Maggie ng pangungulila sa anak. Noong Mother's Day noong Mayo, una niyang naibahagi na humigit kumulang isang taon na raw na hindi nakakapiling si Connor. Masakit daw para sa kanya na nadadamay ang anak, lalo pat may humaharang umano sa komunikasyon nilang mag-ina. Sabi sa isang bahagi ng I G post ni Maggie, "One day, when someone steps in from our justice system, we will see each other again." At noong June fifteen, twenty twenty-three, sa kanyang Instagram story, nagbahagi si Maggie ng saloobin na isinasaalang-alang niya ang anak bago isipin ang pagbuo ng bagong pamilya. Tila ba parinig ito kay Victor na ngayon ay masaya sa binubuong bagong pamilya kasama si Rachel. Kalakip ng post ni Maggie ay ilang masasayang litrato nila ni Connor. Sa puntong ito, ipinahiwatig niya ang kinakaharap niyang mga problema. Gusto raw niyang maresolba muna ang kanyang mga issue bago isipin ang pag-aanak o pagpapakasal muli. Umaasa si Maggie na sa takdang panahon ay matutuldukan din ang pagsubok na pinagdadaanan niya ngayon at sa kabila ng nangyari ay naroon pa din ang paniniwala niya sa pag-ibig. Sa huli, may paalala si Maggie na habang bata pa lang ay ginagabayan na ang anak para matuto kung paano ang tamang pakikipagrelasyon. Lahad niya, so for Father's Day, teach your sons how to be compassionate, respectful, honest, accountable, and kind.
Teach them how to communicate. Teach them to be real men so their future partners can feel safe. Raise them to be good and be someone they can be proud of. Maggie vanished on Instagram. Mula umpisa ay tanging sa Instagram lamang nagbibigay ng update si Maggie ukol sa kinakaharap niyang laban. Kaya naman ikinagulat ng kanyang mga taga-subaybay ang biglaang paglaho ng kanyang account. Noong August twenty-three, twenty twenty-three, napansin ng mga netizens na burado na lahat ng post ni Maggie at kapag hinanap ang I G account niya ay unavailable ito. Kaya naman naging palaisipan ito at nabuo ang katanungan kung na-hack, na-report o nag-deactivate ng account si Maggie. May ibang netizens din ang naghinala na baka naman daw legally advised ang pagtanggal sa kanyang account dahil na rin sa hindi pa natatapos na sigalot nila ni Victor. Samantala, kasabay nito ay naging makahulugan naman ang post ni Tim Connor sa kanyang Instagram story. Patungkol ito sa isang babaeng anya ay nanira ng pamilya at nagkaanak pa sa asawa at nagsampa ng kaso sa asawang babae. Anya, dahil sa tindi ng mga ginawa nito ay dumarating ang panahong mahirap na hindi humiling ng hindi maganda sa taong ito. Lahad ni Tim, I never wish bad on anyone but some days it's hard not to. We have very different definitions of winning. Wala mang binanggit na pangalan si Tim kung sino ang tinutukoy niyang babae. Malakas naman ang hinala ng netizens na si Rachel ang pinatutungkulan nito base na rin sa kanyang pagsasalarawan. D O J denies motion for reconsideration of Maggie and Tim. Mukhang matagal-tagal pa nga ang nalakbaying legal battles nina Maggie at Victor na ngayon ay mas lalong naging masalimuot. Sa pinakabagong update ni Maggie, ibinahagi niya sa social media ang dokumento mula sa Department of Justice. Base sa kanyang sunod-sunod na Instagram stories noong September eleven, twenty twenty-three, naghayag si Maggie ng dismaya sa desisyong ito ng D O J. Mariin niyang inalmahan ang resolusyon ng D O J na ibasura ang apela nila ni Tim sa kasong adultery na isinampa ni Victor. Ayon sa resolusyon ng D O J na may petsang August eighteen, twenty twenty-three, nabigo sina Maggie at Tim sa pagsumite ng bagong ebidensya para i-reverse ang kaso sa kanila. Mas mabuting sa full-blown trial na lang daw ilatag nina Maggie at Tim ang kanilang mga argumento dahil doon mas mapagdidesisyonan kung may merit ang mga ito. June thirty, twenty twenty-two nang makasuhan sina Maggie at Tim ng kasong adultery sa Taguig Regional Trial Court. Base sa latest court document na ipinakita ni Maggie sa Instagram, naghain sila ni Tim ng petition for review sa D O J noong November twenty-one, twenty twenty-two. Pero ibinasura ito noong March six, twenty twenty-three. Hindi naman sila nawala ng pag-asa dahil noong March thirty, twenty twenty-three, naghain muli sila ng motion for reconsideration ngunit hindi pa rin pinayagan ng D O J. Nirepost din ni Maggie ang Instagram story ni Tim na nagpapakita ng bahagi ng resolution tungkol sa kanilang kasong adultery.
Maggie and Victor's alleged other woman. Samantala, dismayado si Maggie sa kinakaharap niyang kasong pakikiapid habang si Victor ay mayroon umanong illicit affair. Anya may ibang babae si Victor nang sampahan siya nito ng reklamong adultery. Sa kanyang Instagram story, nagpost siya ng tatlong litrato ni Victor kasama ang di umano'y other woman nito na si Rachel at kasama rin nila sa larawan ang baby. Ayon kay Maggie, anak umano nina Victor at Rachel ang baby. Base raw sa kanyang pagsisiyasat, dala-dala ng bata ang apelyido ni Victor. Sa huli, kinumpirma ni Maggie na legal pa rin silang mag-asawa ni Victor. At sa kanyang pinakabagong Instagram post, kalakip na kanyang larawan, makahulugan ang iniwang mensahe ni Maggie na tila patungkol sa kinakaharap na laban. Anya, it only takes one voice at the right pitch to start an avalanche.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!